Kumusta, mga bata? Handa na ba kayo? Halina't matuto.
Letrang H. Mga bata, ating pag-aralan ang letrang H. Malaking letrang H at maliit na letrang H. Mga bata, alam niyo ba kung anong tunog ng letrang H? Tama! Ito ay may tunog na H, H, H.
Magaling!
Subukan naman nating isulat ang letrang H. Guhit pababa, isa pang guhit pababa, at maliit na guhit pahalang sa gitna.
Mahusay!
Ngayon naman ay ating isulat ang maliit na letrang H. Guhit pababa at guhit kurbang pababa.
Mahusay, mga bata! Kumuha lang ng lapis at papel at ulit-ulitin lang magsanay.
Mga bagay na nagsisimula sa letrang H. H, H. Halaman. H, H. Hari. H, H. Hipon. H, H. Hagdan. H, H. Hamon. H, H. Hikaw. H, H. Hito. H, H. Holen. H, H. Hawla.
H, H, higad. H, H, halik. H, H, hugis. Mga bata, mahusay! Ating basahin muli ang mga salita. Halaman, hari, hipon, hagdan, hamon, hikaw, hito, holen, hawla, higad, halik, hugis. Ngayon naman mga bata ay ating bilugan ang letrang H. Mahusay mga bata! Piliin ang salitang nagsisimula sa letrang H.
Magaling mga bata! Ngayong alam mo na ang letrang H, maaari mo nang i-share ang iyong natutunan sa iyong kaibigan o kaklase.
Hanggang sa susunod nating pag-aaral, paalam!